Si Truong My Lan ay pinanganak noong October 13, 1965 sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Ang Ho Chi Minh ay popular na tourist destination sa Vietnam. Doon makikita ang mga war at historic landmarks sa syudad kasama na ang Independence Palace, Landmark 81 na siyang pinakamataas na building sa Vietnam, ang War Remnants Museum at ang Ben Thanh Market. Kilala din ang syudad sa kanilang makikipot na mga alleys at nightlife. Ang pamilya ni Truong ay nagmula sa China na nag-migrate sa Vietnam noong 1950s. Siya ay nagsimulang magtrabaho sa batang edad kasama ang kanyang ina. Sila ay nagbebenta sa lansangan ng mga cosmetic products at minsan pa ay nagbebenta din sila sa mga stalls pag may mga pagdiriwang ng kaparehong produkto. Sa paglipas ng panahon ay nakapag-ipon ang pamilya ni Truong ng malaking pera. At noong 1986 nang ilunsad ng gobyerno ng Vietnam ang plano ng reforma na tinatawag na Doi Moi, ay doon nakakita ang pamilya ng isang magandang pagkakataon. Ang Vietnam ay isang communist na bansa at bago pa ang reforma ay ipinagbabawal na sa mga tao na magtatag ng mga kumpanya upang magbigay ng mga serbisyo, manufacturing at magbenta ng anuman. Tanging ang tinatawag nilang family business ang pinahintulutan at ang pamilya ay hindi maaaring kumuha ng sinuman mula sa labas upang magtrabaho sa kanila. At lahat ay puro parte lamang ng pamilya ang pwedeng magtrabaho. Ngunit kalaunan ay nakita ng gobyernong komunista na hayaan na lamang ang mga tao na magbukas ng mga kumpanya, mamuhunan at mag-hire ng mga tao para patakbuhin ang ekonomiya. At ang lahat ng iyon ay kontrolado pa din ng gobyerno. Dagdag pa doon sa mahigpit na pangangasiwa, ang taong magbubukas ng negosyo ay dapat i-evaluate muna ng gobyerno. Matapos ang reforma ay biglang umunlad ang ekonomiya ng Vietnam at maraming pamilya ang yumaman. Isa na doon ang pamilya ni Truong. Sa sandaling naaprubahan ang reforma ay dumaan sa advice ng gobyerno ang pamilya ni Truong. At sa mga naipon nila sa mga nakaraang taon ay nagsimula silang bumili ng mga lupa at ari-arian sa buong bansa. Inumpisahan nila ang real estate business at makalipas lamang ang ilang taon, ang kanilang assets ay umabot sa $100 million. Mabilis silang yumaman dahil nang bumili sila ng ilang lupain at ari-arian. Marami sa mga dayuhang negosyante na mula sa China, Europe at United States ay bumili ng parehong mga ari-arian mula sa kanila sa mas mataas na halaga kaysa sa binili nila. Dahil nung niyakap na ng Vietnam ang kapitalismo at binuksan ang mga pintuan nito sa mga investors mula sa ibang bansa, ay maraming dayuhan na ang nakakita ng malaking opportunity sa bansa at nagsimulang bumili ng mga ari-arian sa Vietnam.
Malaki ang naging pakinabang ng pamilya ni Truong dito at naging isa sila sa pinakamayamang pamilya sa bansa. Higit pa rito, ang pamilya ay may mga koneksyon sa maraming mga politiko na may iba't ibang antas ng kapangyarihan. Isang bagay na nakatulong ng malaki sa kanilang negosyo. Ito ay isang korupsyon at isa yon sa naging problema ng Vietnam. Hindi lang sa Vietnam kundi sa halos lahat ng mga bansa na nabibilang sa Third World. Sa ginawang reforma ng Vietnam ay nakakuha din ng pagkakataon ang mga politiko na gatasan at makipag-deal sa mga pamilya na nagbabayad ng malaki sa gobyerno. Isa na doon ang pamilya ni Truong. Sa ngayon ay nilalabanan na ng Vietnam ang korupsyon at binibigyan na din nila ng malalang penalties o sentensya ang mga taong mahuli. Sa mga pamilyang bumuo ng negosyo sa Vietnam, ang pamilya ni Truong ang nangunguna dahil na din sa matinding pagsusumikap ni Truong na mas palakihin pa ang negosyo at ang kanilang mga koneksyon. Malaki at napakataas ng ambisyon ni Truong na kalaunan ay nauwi sa pagiging gahaman. Taong 1992 ay nakilala niya ang investor mula sa Hong Kong na si Eric Chu Napki na siyang naging asawa niya kalaunan. Sila ay nagkaroon ng dalawang anak na mga babae. Sa kaparehong taon ay naging chairman of the board din si Truong ng isang malaking kumpanya na itinayo din ng kanyang pamilya. Ang pangalan ng kumpanya ay Van Thinh Phat. Dagdag pa sa pagiging abala niya sa kanilang real estate na negosyo ay may ilang mga luxury residential buildings pa sila, offices, hotels at shopping centers. Sa ngayon, ang kumpanya ay nakalink din sa ibang mamahaling property sa Ho Chi Minh City. Kasama na doon ang 39 stories na Times Square Saigon, ang 5-star na Windsor Plaza Hotel, ang 37 stories na Capital Place Office Building, at ang 5-star na Sherwood Residence Hotel na siya ding nagsilbing tirahan ni Truong ng ilang taon. Taong 2011 ay binigyan si Truong ng permiso ng gobyerno na i-merge ang tatlong maliliit na bangko na ginawang isang bangko na lamang, na naging isa sa pinakamalaking bangko sa Vietnam na tinawag nilang Saigon Commercial Bank. At dahil sa napaka-maimpluwensyang tao ni Truong at dahil isa din siya sa mga gumawa para mag-merge ang mga nasabing bangko, kaya siya ay nagkaroon ng control sa Saigon Commercial Bank sa loob ng 10 taon mula 2012 hanggang 2022. Sa puntong yon, ang kayamanan ng pamilya ni Truong ay napakalaki na kahit ang kita pa lamang sa bangko nang walang ginagawa ay umabot na sa $10 million kada buwan. Hindi pa doon kasama ang income nila sa iba't iba pa nilang mga negosyo. Kahit $1 million lang ang kikitain nila kada buwan ay sobrang sapat na yon para sa buong pamilya. Ngunit hindi pa yon sapat kay Truong. Sa batas ng Vietnam ay hindi pinapayagan ng isang tao na magmamay-ari ng higit sa 5% na share sa kahit anong bangko sa bansa. Yun ay para maiwasan na magkaroon ng malaking kapangyarihan ang isang tao na mas higit pa sa bangko.
Dahil ang bangko ay isang financial institution na nagbibigay ng malaking impluwensya sa lipunan at sa buhay ng mga tao. Sa makatuwid, kahit siya ay isa sa mga creators ng pag-merge ng tatlong maliliit na bangko at isa sa mga founders ng Saigon Commercial Bank, ay hindi maaaring lumagpas ng 5% ang share ni Truong sa bangko. Ngunit matalino si Truong at nakagawa siya ng paraan para maiwasan ang batas. Una ay gumawa siya ng napakaraming shell companies na ginamitan niya ng peking pangalan ng mga tao. Pagkatapos, bilang siya ay nasa pinakamataas na kontrol ng Saigon Commercial Bank, sa kasong ito ay lumalabas na halos siya na ang presidente ng bangko. Nagtalaga siya ng maraming taong pinagkakatiwalaan niya sa matataas na posisyon sa institusyon. Pagkatapos ay inutos ni Truong sa mga taong binigyan niya ng posisyon sa bangko na i-approve ang mga loans na nirequest ng mga shell companies. At dahil mga peking kumpanya lamang yon, matapos mai-release ng bangko ang loan, ay bigla na lamang nagsara ng paunti-unti ang mga kumpanya at hindi na binayaran ang bangko. Ang mga loans na yon ay napunta lahat kay Truong at binayaran lamang niya ang mga taong naging kasabwat niya sa loob ng bangko. Ang halaga ng pera na nakuha niya sa bangko sa pamamagitan ng loans ay naitalang umabot sa halos 93% ng lahat ng nai-release na loans ng bangko. Ayon sa prosecutors na sa loob lamang ng 3 taon simula noong February 2019 ay nakalikom si Truong ng halos 108 trillion Vietnamese dong o umabot sa $4 billion. Ang lahat ng perang yon ay itinago nila sa basement ng isa sa kanyang mga mansyon. Hindi nagtagal ay nalaman din ang scheme ni Truong at siya ay hinuli noong October 6, 2022. Matapos ang ilang taong pag-imbestiga ng mga otoridad, siya ay kinasuhan ng iba't ibang financial crimes. Maliban sa kanya ay may ilan pang mga tao na inaresto. Ayon sa mga otoridad na ang kabuuan ng taong sumali sa nasabing scheme ay umabot ng halos 100. Kasama na doon ang mister ni Truong at pamangkin. Ayon sa mga otoridad, ang nakuhang pera ni Truong kasama na ang kanyang mga kasabwat ay umabot sa mahigit kumulang $12 billion. Ang financial crime ni Truong ay nagdulot ng malaking epekto sa Vietnam at nagpagalit sa napakaraming tao. Nagsimula ang kanyang trial noong March 5, 2024 sa Ho Chi Minh City People's Court. Napatunayang guilty si Truong sa kasong fraud, embezzlement, bribery at conspiracy to financial gain. Noong April 11, 2024 ay ibinaba ang kanyang sentensya. Si Truong na may edad na 67 ay nasentensyahan ng death penalty sa pamamagitan ng lethal injection. Ang ibang involved sa nasabing scheme ay nakatanggap ng sentensya mula 3 years na pagkakakulong hanggang sa life imprisonment.
Ang mister ni Truong at pamangkin ay hinatulan ng 9 years at 17 years na pagkakakulong. Ito na marahil ang pinakamalaking corruption scandal sa nangyari sa buong Southeast Asia. Ang ibinigay na sentensya sa lahat ng involved sa scheme, kahit doon sa may pinakamaliit na partisipasyon, ay malinaw na mensahe mula sa Vietnamese government para labanan ang korupsyon. Sa araw ng kanyang trial ay makikita ang kakaibang itsura ni Truong. Halata na haggard at stress ito sa kinakaharap na kaso at problema. Malayo sa dating glamorosong mga litrato niya na nakita na ng mga tao dati. Ito ang malinaw na halimbawa ng kahihinatnan ng isang taong sakim at gahaman. Sa ngayon ay hindi pa inilabas sa publiko ang eksaktong petsa o araw ng execution ni Truong. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!